Samahang Ilocano
Kami ay magkakapatid, magkakadugo.
by Franco featuring Kriscel.
Anumang pagsubok, kaya natin to.
MANUE BOYZ Records, yo. Samahang Ilocano, itaas ang kamay at isigaw, agbyag amin nga Ilocano.
Hawak kamay, magkaisa. Bukas natin may pag-asa.
Mic check! Samahang Ilocano founded on June 18, 1992. Samahang Ilocano, lalo pa naming napalawak ito sa ibang panig ng lugar at sa mundo natin ito. International Federation of Samahang Ilocano, tatag naming samahan bilang Pilipino, Ilocano, pantay aming samahan, respeto kahit na kanino. Ang respeto ng isa ay respeto na ng lahat. Isang mabuting samahan na sa lahat maglalahad ng isang samahan na merong mabuting hangarin. Samahang Ilocano may magandang adikain sa lahat ng kabataan at iba pang samahan. Matatag naming samahan, kasangga mo kahit saan. Bigkis ng bawat isa, kapatiran na siyang karamay mo. Samahang Ilocano, kasangga at kaagapay mo. At sa bawat pagsubok na ating dadaanan, kakampi ka namin, brada, di ka namin iiwanan.
Kami ay magkakapatid, magkakadugo. Anumang pagsubok, kaya natin to. Hawak kamay, magkaisa. Bukas natin may pag-asa.
Paniniwala ko noon lahat ng frat ay kaguluhan, pero di naman pala kasi lahat ng kapatiran ay meron naman palang binabahaging kabutihan sa mga kabataan at kanilang kababayan. Samahang Ilocano, itaas ka ng kamay at sa ating kapatiran tayo na magbigay pugay. SI sa ibang panig ng mundo kapatid, Hong Kong, UAE, Taiwan, Riyadh, Qatar, Kuwait, Milano, Italy, Canada, Jeddah, Philippines. Mother SI chapter in the Philippines. Saan man lupalot ng mundo kami ay nagkakaisa. Tayo na at tumulong sa mahal nating kapwa. Ibahagi na natin ang mabuting natamasa. Nasalanta at nasunugan at lugmok sa kahirapan, bigyan natin sila na makabagong pag-asa. Tama na ang gulo at tayo na magkaisa.
Kami ay magkakapatid, magkakadugo. Anumang pagsubok, kaya natin to. Hawak kamay, magkaisa. Bukas natin may pag-asa.
Samahang Ilocano Ang mahal kong kapatiran sa samahang ito, matibay aking pakundangan. Tayo na gumabay at umagapay sa sarili nating bayan at sa mga kabataan. Handog namin ay programa at isang kinabukasan. Nais namin walang gulo at hangad ay kapayapaan. Madami ang nagtatanong ano ba ang mararating sa paglipas ng panahon, ang layo na na narating ng Samahang Ilocano at bawat miyembro nito. At pagtulong sa kapwa sa napakasimpleng bagay at sa mga nangangailangan kung paano makibagay at sa pagkakataon para kami makatulong. School supplies at pagkain, kabuhay ang aming tulong. Misyon namin gumabay simula pa umpisa. Yan ang mahal kong kapatiran na nag-iisa at taas noo ako na tayo'y nagkakaisa.
Kami ay magkakapatid, magkakadugo. Anumang pagsubok kaya natin to. Hawak kamay, magkaisa. Bukas natin may pag-asa.